Yan guys, nakita na ako ng anak ko. Ayan, tumakbo na.
Hi! Hi! <laughs> Kumusta man? Guys, nandito na kami sa bahay namin. Ma! Lapok. Madto ko sa among babuyan guys. Ano? Lapok kayo guys, lapok. Ano, bahay namin dati. Pero hindi yan siya, kal malaki yan siya dati guys. Kasi may balcony pa yan dito. May dalawa, may isang kwarto pa. Basta mamaya ko na yan i-ano guys sa inyo. Magawa lang ako ng content dyan. Basta yan yung bahay namin dati. Bago ako nagpagawa ng abroad na ako. May nakita ako ditong tuy-tuy. Papunta ako sa aming piggery. Dyan guys. At dito may putik. Putik ang daan. Ay naku. Aray ko. Yung daanan namin papuntang piggery. Ay, nalapok. <laughs> So yan guys. Ito na yung... At dito pala guys, ito yung nabili ko ng mga luti-luti. Diyan. Malaki yan dyan. Nabili ko kaya yung bahay namin hindi pa porma. Hindi pa porma yung bahay namin kasi katapos ko nagpagawa ng bahay, hindi siya napinturahan. Kasi bumili ako dito ng mga luti-luti guys. May mga manok. Ah. Yan. Dati guys, dyan ako nanguha ng bayabas. Hindi pa yan namin, hindi pa yan namin yan nabayaran. Yan si mama. <laughs> Kuya! Kumusta? <laughs> Maligayang pagdating, mga kababayan! <laughs> Ikural din na, kuya? Oh. Diyan din si mama. Ha, gigutom na? Pila ka buk baboy, ma? Ay, mo ni nga na yon? Mo ni ang katong bros. Ito guys, baboy namin. Ito yung buntis guys. Ang laki niya. As in, ang laki niya guys. Marami kami, kasi kami baboy dati pero naibenta na namin last December dalawang beses. Mama! Ay, amo ni ang panayunon, duha? Kani po siya guys, pa inahin din to guys, pa inahin dalawa. Malaki din yan. At ito yung maliit. Ito din yung maliit oh. No, bagong bili namin guys. Yan, apat pala. So, Yan ang mama ko guys. Sobrang sipag niyan.
Ha?
May tindahan, may pigiri. <laughs> Op.
Di, di lang na ano ko diya. Malamig
Uy! Hello! Asa man ka? Asa ka sa ma?
Ha?
Asa ka sa
Tinggi ko niya sa kana. Maya nakadagko to boy.
Butan kay itong Gabriel itong buntis.
Itong dako. Dako lang siya niya no. Ho, lara.
Wala pa ni ka.
Wala pa na siya.
Ako to ta, asa man to?
Ha?
Katong ta, asa man to?
Mara.
Oh, kuha na lang nila. Yan guys, tahop.
Sana niya kanang kuan.
Tahop pagkaon kay anayunon nun, ayan.
Diha, diha, barat.
<laughs> Nayon.
Dako mo na niya.
Yan. Pero kani siya mga page na ni. Page sila ginaon.
Oh, big big na niya.
Page na ginaon sa gagmay.
Bisa gitagulan man ako si
Ito yung na, naibenta mong baboy last December ma?
thirteen.
thirteen. Naibenta ng two hundred thousand plus. Ang sipag ng mama ko mag buhi og baboy. Kararating lang namin. So, yan yung mukha. Haggard. Hagardo. Yan si Mother. Ang mama kong super mabait. Super sipag. Hi, Ma.
Hmm.
Hi, guys.
Hello.
<laughs>
Hello guys.
Yan po, mama ko, guys.